Pero sandali lamang, nasa ating linya ang uh, director ng N C R P O, si Police Brigadier General Anthony Aberin. General Aberin, sir, magandang uh, umaga po sa inyo, General.
Good morning uh, din po at uh, sa lahat po ng inyong taga-subaybay.
Ayan, uh, congrats at uh, bagamat sinasabing uh, overkill ang uh, ginawa ng kapulisan kahapon, eh, uh, so far ay uh, naging uh, peaceful po ang rally. Pero <laughs> ano po ang uh, reaksyon sa sinasabing overkill ang ginawa po ng kapulisan, uh, General Aberin, sir?
Tama po yan na uh, general peaceful po yung nangyaring uh, rally po sa kabuuan po ng uh, Metro Manila. Pero yung sinasabi nilang overkill, wala pong uh, overkill po doon. Uh, we are over-prepared, not overkill.
<laughs>
Mahirap na po yung ano, eh, ayaw natin uh, mangyari ulit yung nangyari noong September twenty-one.
Masingitan.
So, uh, we really uh, prepared for uh, this rally, the November thirty uh, Trillion uh, March two point zero rally po.
Mm. Mm. Ayan, uh, okay yun, uh, over-prepared. <laughs> Kaya lang, eh, uh, mas marami pa daw po yung mga pulis kaysa sa mga nagrally yata, General Aberin, sir.
Hindi po, uh, marami rin po. Yung on, on a particular uh, place po, uh, mas marami po yung nagrarally kaysa na humaharang po sa kanila.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun nga lang po, hindi po sila makapenetrate because uh, naglagay po tayo ng barrier so that wala pong uh, physical contact yung police at saka yung mga nagrarally.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ayan.
Kagaya ng nasabi ko po kanina, yung uh, November, uh, September twenty-one, eh, wala po kasing barrier. Kaya yung mga nagrarally eh, talagang napiphysical po yung mga pulis natin na basta-basta na lang silang uh, nananadyak or what. With the barrier around, ay hindi po basta nila magagalaw or makakanti yung ating kapulisan.
Mm-hmm. Mm. Oo nga, ano, kasi dati-dati mga face-to-face, uh, General Aberin, sir, ang uh, mga release sa mga pulis. Uh, may point pa na sinisipa yung, ano, yung shield ng mga pulis natin.
Tama po yun at uh, kayang-kaya nilang hilahin. Kaya, kaya, kaya nga po naglagay na po tayo ng barrier para hindi na po nila ano, maabot yung ating kapulisan.
Mm-hmm.
Nang sa ganun, maiwasan po natin yung uh, magkasakitan po yung pulis at saka yung mga rallysta po.
Ayan. Mukhang uh, ang uh, director kahapon, ang uh, talagang uh, nagmando ay ang D I L G Secretary Jonvic Remulla, General Sir.
Hindi po, hindi po siya yung uh, nagmando doon kasi may mga ground commanders po tayo.
Mm-hmm.
Andun lang po siya para ma-boost naman po yung uh, moral natin.
Ah, okay. Mm-hmm.
At uh, maganda nga po dahil uh, nung dumating po siya, ay lalo pong uh, na-boost po yung moral ng ating kapulisan na maghapon pong nakatayo po.
Mm-hmm. Eh, pinimerienda ba, pinakain ba yung mga kapulisan natin?
Ano po? Sorry po.
Pi- pinakain po ba? Binigyan ba ng merienda? <laughs>
Opo, ah, kumain po yung ating kapulisan na may uh, ano po, may nilaan pong uh, food provision yung ating national headquarters ng ating Chief P N P sa lahat po ng ating uh, kapulisan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nang sa ganon ay uh, hindi po tayo magutom habang andun po sa ano sa kalsada po.
Mm-hmm. <laughs> Pero maximum uh, tolerance pa rin po ang uh, pinairal ng mga pulis dyan sa may uh, Mendiola, sa may Recto at uh, dun sa People Power Monument, uh, General Aberin, sir.
Tama po yun na uh, maximum tolerance po ang uh, ginawa natin at uh, nakita nyo naman kahit na minumura po yung pulis sa <laughs> pinagsigawan, hindi po tayo nagre-react. Nang sa ganun ay wala pong mangyaring ano, hindi po mag-escalate yung situation.
Mm-hmm.
Pabayaan lang po natin, pinabayaan lang po namin silang magsalita ng magsalita.
Mm-hmm.
At uh, after that, wala na rin po. Kasi kung uh, sasabayan natin yung uh, init ng kanilang ulo, yung kanilang paninigaw, ay wala po tayong maayos na pupuntahan pag uh, sasabayan po natin.
Klaruhin nga natin dyan sa may Luneta, paano ba, uh, kailan po ba ng uh, permit talaga dyan, uh, General Aberin, sir, kung uh, magsasagawa po ng rally at uh, kanino kukuha ng permit? Kasi uh, ang sabi, pinayagan na raw ng Manila City Hall pero <laughs> uh, hindi yata kinilala yung uh, uh, sinasabing uh, verbal uh, approval ng rally ng militanteng grupo sa Luneta, General Aberin, sir.
Ang pagkakaalam ko po ay, uh, of course, uh, yung Luneta po kasi under po ng National Parks uh, Bureau po ata yun. Uh, kaya yung ang uh, particular na opisinang uh, yun po ang nagbibigay ng ano ng permit.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And gusto ko pong linawin na lahat po ng ano ng public assemblies o kaya mga rally ay dapat po may permit.
Mm-hmm.
Ang ang wala lang po permit ay kung ang pagdadausan po ng uh, mga rally ay sa isang Freedom Park po. And uh, Luneta is, uh, I think, is not a Freedom Park po.
Mm.
Nire-regulate po yung pagkakandak po ng rally niya.
Eh yung Liwasang uh, Bonifacio, considered bang Freedom Park yan, uh, General Aberin, sir?
Yung uh, Liwasang Bonifacio, yung Plaza Dilao, Plaza Moriones, uh, mga Freedom Parks po yun.
Mm-hmm.
At uh, hindi po kailangan ng uh, isang permit.
Permit.
Kahit maghapon pong mag-rally yung ating kababayan doon, uh, pinapayagan po natin.
Oh.
Basta sinusunod lang po nila ang uh, batas at hindi po sila gumagawa ng anumang bagay na labag po sa batas.
Eh yung uh, People Power Monument sa White Plains sa EDSA, General?
Hindi po hindi po Freedom Park yun. Uh, kailangan pong uh, kumuha ng permit sa city government ng uh, Quezon City kung uh, magdadaos po ng uh, rally po doon.
Mm, permit. Mm-hmm.
Gayon din po yung EDSA Shrine.
Mm-hmm. EDSA Shrine.
Hindi rin po Freedom Park po yun. Uh, dapat po may permit din po kung doon po magrarally.
Mm. Mm-hmm. Diyan meron tatlong inarestong uh, nagpapanggap na mga reporter kahapon. <laughs> Daig pa yung mga tunay na reporter, ha. Ayan, uh, naka-bulletproof vest sila, may uh, tatak na press. Ayan. Uh, sino po sila, General Sir? At uh, totoo bang uh, uh, freelance nga ba sila o uh, ano ba talaga sila?
Lumalabas po na, yun nga po, uh, allegedly freelance uh, journalist po sila. And uh, yun nga po, nagpakita po sila ng I D.
Mm-hmm.
Uh, we have to understand po, nagpalabas po kasi yung uh, city government ng uh, Manila ng isang uh, ordinansa na, na mag, nagbabawal po ng pagsusuot po ng uh, balaklava. Uh, ito po ay uh, in response po kasi sa mga krimen na nangyayari na ang uh, may nakasuot po ng gano'n ng mga suspects po natin.
Balaklava, aha.
So with that uh, ordinance po ay um, kung nakasuot ka po doon na naglalakad na nakasuot ng uh, balaklava ay sisitahin ka po talaga, iimbitahin ka at uh, titignan po yung inyong pagkakakilanlan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ay yung nangyari po kahapon ay inimbita po natin yung uh, tatlong nakasuot pong gano'n at uh, after na may paliwanag po na may mga ordinansa na pong gano'n at nakita po yung pagkakakilanlan nila ay uh, agad pong uh, inirelease din po ng ating kapulisyan kasi ang first offense po ay parang pagsasabihan lang or reprimand lang po.
Mm.
Pero na-record po yung identity po nila.
Mm-hmm. Ayan. Pero sino nga ba sila? Anong identity nila? Estudyante ba? O mga baka school journalist yan? Or uh, ano, ano ba ang identity nila, General, sir?
Ay, estudyante po sa, sila sa isang kilalang eskwelahan po uh, and uh, mga freelance uh, journalist po sila.
Mm.
May uh, parang may organisasyon po silang uh, kinabibilangan.
Mm-hmm. Ah.
Opo.
Baka sila ay uh, uh, reporter ng school organ, school newspaper.
Uh, parang ganun po yung uh, lumalabas po.
Mm-hmm. Eh kaya lang eh, uh, <laughs> ba't naman sila magsusot ng uh, ano uh, uh, ba- balaklava? Ayan, oo. Eh kami mga tunay na journalist eh, <laughs> eh dapat nakalantad ang mukha, may mga I D, ayan. Pero sila parang may tinatago, although na <laughs> nakasuot sila ng uh, press na vest na may tatak na press.
Tama po yun. Uh, yun nga po ang nag-raise po ng suspicion natin kasi naka-vest na po sila, nakabalaklaba, naka-Kevlar helmet pa, tapos may mga ano pa sila, uh, parang gas mask na ano.
Mm-hmm. Mm-hmm. <laughs> Aba.
So, nag-isip din po kagad yung ating mga intel, intel operative, uh, yun, sinita po sila.
<laughs> Mm-hmm. Aba, talagang uh, daig pa nila ang mga la, ano, uh, legitimate journalist, ha? Naka-helmet pa at saka <laughs> naka ano pa may uh, ang tawag nun yung uh, mask ay ano uh, may gas mask ba, mga ganon, <laughs> and then naka-helmet.
Opo, parang, parang nasa war zone po. <laughs> May nakasabit po na mga ganun po sa attire po nila.
Ayan, uh. Anyway, uh, ang sabi po naman nagrally ay uh, hanggat andi, hindi, tar, hindi pa rin po nahuhuli, nakulong ang mga big fish uh, na involved sa korupsyon na uh, General Sir, ay tuloy daw po uli ang uh, rally. Baka daw magkaroon pa ng uh, another uh, trillion na peso march. Uh, anong uh, advice at anong paghanda po ang gagawin natin, uh, General Aberin, sir?
Ang uh, P N P N C R P O ay uh, nakahanda po uh, sa kahit anumang uh, pagkilos. And uh, of course, iginagalang natin ang kanilang uh, karapatan ng malayang pagtitipon at uh, pagpapahayag ng kanilang Sana ay uh, gawin nila ito ng uh, naayon po sa itinakda ng batas po.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nang sa ganun ay makaiwas po tayo sa mga potential po na problema.
Mm-hmm. Ayan, uh, General Aberin, sir, maraming salamat at uh, congrats. Ayan, uh, naging uh, peaceful ang uh, rally kahapon. Thank you.
Maraming salamat po at magandang umaga po.
Mahabigan uh, N C R P O Director uh, Police Brigadier General Anthony Aberin.